Hi guys! Good morning! Good morning sa inyong lahat dyan, sa mga kaibigan ko, kamag-anak, kakilala. Good morning sa inyo. Keep safe dyan, guys. Ang aga ko nagising, guys, kasi nag-order ng kanin at ulam ang aking anak. <laughs> So, ito po. Nagluto ako ng pakbet. Yan, guys. Okay na po to, guys. Kanina ko pa to hinalo-halo. Nadurog na yung ibang gulay ko. Ayan, guys. May halo po siyang manok. Ito po yung almusal namin. Yan, guys. Almusal po tayo. Almusal, almusal tayong lahat. Patayin ko na siya, guys. Kasi ano na siya, overcook na siya. Yan po yung aking pinakbet na masabaw. Pinakbet na masabaw po. Yan po yung aming almusal ngayon. <laughs> Then guys, ito yung aking dalandan kahapon na binili. Pinapahinog ko pa siya, guys. I mean, hinog na po siya. Ang gusto ko, magdilaw pa siya para matamis lalo. Ayan, guys. Yung iba niyan kahapon, nakain ko na. Ang sarap! Pinili ko yung mga dilaw. Matatamis talaga, guys. Yan, guys. Good morning sa inyo. Almusal tayo. Ingat-ingat kayo dyan lahat.